Andito tayo ngayon na namusit si Edward. Ito, medyo nakaswerte naman siya. Malalaki yung ano, malaki yung ano, mga pusit. Sabi niya baka daw sumakit, sumikat siya. <laughs> Mga ilang kilo ang nakuha mo, ano, nahuli mo, Edward?
Wala.
Ah, hindi pa sure. Malalaman natin mamaya kasi kikiluhin. First time na may humawak ng bangka namin kasi medyo maliit. Sa pusitan, pwede na rin ito. Masigasig si Edward sa pamumusit. Kita nyo naman, oh, itong isang batya o yung iba, planggana ang tawag dito, puno na. Hindi natin makakalkula kung ilan ang nahuli niya. Mamaya lang kikiluhin. Salamat sa ano, biyaya ng karagatan.
Ah? Maghiwalay na tayo ng ulo niya.
Oo, sige.
Oo.
Balikin mo.
Ebel, siya yung nagtinda ng ano, pusit, pero isa lang baksak yung ano, pusit. Magkano nga yung kilo?
one ten po.
Oo, one ten. So, ito na yung ano, anong tawag dito? Paktura ba to?
Listahan.
O listahan? Hindi pala paktu-, paktura kasi sa tindahan yun ng mga ano. So, ito ngayon, makikita nyo ang pinagbilihan, di ba? Kita nyo, oh. Meron ng pangalan ng kay Bobot at kay ano, Eduardo talaga, buong buo. Pero si Edward ang ano niya, palayaw. So, ito na po ang napagbentahan.